Magandang umaga po. Ah, si Tita Maxie ito. Ah, tapos na ang mooncake na la, la, <clears throat> last Saturday. Na quiz ba kayo, no? Pero ang mooncake week, i- mooncake month is one month hanggang October fourteen. You can buy mooncake pa, pwede pa kayo kumain, walang masama, no? Sa suha, pwede din kayo kumain. Tapos pag may moon pa, mag-wish na kayo, no? Walang masama. Ngayon may tuturo ako sa'yo. Pero hindi ako doktor kasi iba. Minsan nanonood, hindi nagtitingin ng mabuti, nagagalit na. Hindi ako doktor, hindi ako psychic, ah, feng shui master lang ako. Ngayon, may napanood ako sa, nakalimutan ko YouTube o ah, TikTok, no? Meron isang doktor magaling galing sa China. fifteen years na siya na tuturo, no? Doktor siya. Hindi siya nagbibigay ng gamot. Ah, nagtuturo siya yung mga matanda na masakit ang paa, ang likod, ang head, shoulder, ganun. Na, na, napanood ko siya several times na, pero hindi ko ginagamit kasi sabi ko parang hindi maganda, ganun, o hindi ako naniniwala. After, <clears throat> may sipon ako last, ma- last week, may ubo, sabi ko, itry ko nga yung, yung sinabi ni doktor. Ito lang po ang <clears throat> pinagamit sa atin, hair dryer. Kasi sabi niya, <clears throat> kasi sabi niya, ang katawan natin, ang katawan natin, malamig. Sa katawan, malamig, no? Kailangan mag-hair dryer tayo, no? Para yung lamig lalabas, papawis. Itong hair dryer ko, ang tagal na. Tagal na ito. Tapos, oh, ito ang hair dryer. Pag na, naubo ka, sipon ka, itong hair dryer, sa likod, i-blow mo. I-blow mo sa likod, ay yung damit mo, i-blow mo. O ulo mo, i-blow mo, hanggang napawis ka. Hindi ka kakain, halimbawa may ubo ka, ah, humihika ka, ah, sipon ka, yan, hair dryer lang ang gagamit mo. Dito, i-blow mo. Minsan yung pag nalalakad tayo, itong hip, hips natin, di ba, masakit, o paa natin malaks mata, hair dryer lang gagamit mo, i-blow-blow mo. No? Yan lang, mga twenty minutes kung kaya nyo. Yun yun. Ah, yung ginamit ko kasi, na-try ko, Aba, yun medyo lumabas ang pawis ko. Ang sarap. So, every, every night, pag tutulog ako, na-blow ko. Yung sipon ko, ubo ko, nawala. Yung katulong ko, umuubo. Sabi ko, Joy, gamit mo nga. <clears throat> Try nyo. Pina-blow ko sa likod niya na okay din. Tapos yung tindera ko, yung anak niya, magpapahilot daw. Ang lamig-lamig ang, pag nahawak mo yung malamig mo, lamig na ang kamay mo o katawan mo, i-blow mo. Lalabas yung mga lamig, parang yelo, parang ice na sa tao, katawan natin, i-blow mo. Lalabas ito, oh. Ito may fracture ako, tingnan mo, baluktot. Palaging masakit. Every day, oh, binoblow ko, tingnan mo, ang, ang pula na. I-blow mo hanggang mapula na, stop mo na. Every day, ganun gawa mo. Pakula na, huwag na. Pakulang sakit na, huwag na. Tapos yung paa ko, di ba, mga paa natin, senior, masakit o lumakad, masakit. O ako naman, paa ko palaging malamig. Kamay ko hindi malamig. Ang paa ko, every night, malamig ang paa ko. Ang ginawa ko ngayon, nilagay ko oil, massage ko muna, i-blow ko yung gitna ng paa ko. Binoblow ko, binoblow ko. Na okay ngayon. Every night gawa natin, lalo na tuhod natin. Kasi minsan tuhod natin malamig eh. Pag malamig na sumasakit, hindi ba? Lalo na pag nagpalit ng weather, paggising mo, ah, bakit nasakit ang paa mo? Pero hindi sakit yun. Lamig ng paa natin. So sa knee and sa hips, i-blow mo. O matutulog ka na, i-blow mo. O hanggang mainit na paa mo, matulog ka, ang sarap hanggang umaga. Hindi ka problema sa lamig po. Try nyo, walang masama, walang gamot. Hair dryer lang pag meron kayo sa bahay. Try nyo mag-blower. Ito, minsan yung ulo natin, oh, ginaganon ko, oh, before I sleep. Kaya nga, tinan mo, oily ang buhok ko. Gabi-gabi ginaganon ko. Ginagamit ko ito. Ginaganon ko. Para hindi tayo tumanda, ito mawawala. Tapos ganon-ganon mo. Ito. Ganon natin. Para hindi tayo kulubot. Maski na matanda na tayo, hindi tayo na kulubot na, na sabihin, eighty na tayo. Samantala, sixty, seventy plus na tayo. Ano po. Ang sarap. Ano lang, oh.
Importante, basta before ka matulog, i-blow mo, tapos ganun-ganon mo. Ang sarap. Yung mga blood circulation niya lumalakad, hindi tayo ma-vertigo or palagi nahihilo. Mamaya. Para hindi tayo palagi nahihilo, yan ang gagawin natin, ha? Ganun lang. Ito. Ito ayaw ko kasi ito ang maganda, ito ang swerte ng mga matatanda. Pag gumanon, swerte. Aywan ko bakit ngayon, kailangan pag ganon. Pag ganon ka, yung swerte mo, wala na. Oh. Diba? Marami nagpapa-facial pala, wala ito. Hindi po. Ito ang swerte natin. Ito ang swerte natin. Kaya kung gusto nyo, ganun lang. Oh. Pag ganun mo lang. Huwag yung pag ganun na iba, pinahihila pa. Dapat maganda, pero yung swerte natin nawawala po. Ganun-ganun lang. Para hindi sobrang lawlaw ang, ang face natin. Yan lang po. Pag nahihilo ka, ganun ginagawa ko. Kung medyo hilo-hilo, ganun, ganun, ganun mo. Mawawala. Minsan, oh, bigla kang nahilo. Ito ang ginagawa ko. Hindi ako doktor ha, mamaya eh, may, may nag-comment na naman, tita, hindi ka naman doktor, natuturo ka. Hindi po, gusto ko lang ako mag-sharing na yun alam ko. No? Kasi itong hair dryer, matagal na. Kaya hindi ko lang maturo kasi gusto ko try sarili ko. Kung totoo, lalo na ito, ang sakit, tinan mo. Na blower ko, tinan mo, namula na. Hindi na yung namamaga, no? Minsan namamanhid. Ngayon hindi na. I-blow niyo, try niyo, walang masama. Wala namang bayad. Blower lang, no? Hindi kayo kakain ng gamot. Kasi yung mga antibiotic nakakahilo. Sobra. Yung ginamit ko antibiotic, nakakahilo araw-araw, naantok ako sa tindahan. Kaya ang ginawa ko na blow ko, blower ko dito, likod ko, ang sarap. Napawis ako dito. Importante, pag napawis ito, hinto niyo na yung blower kasi lumabas na yun sakit natin sa katawan, no? Try niyo, walang masama, ha? Marami pa ngayon ako order ng uh, calendar sa akin, good day, bad day. Uh, kung may gusto, mag-order na, bumili na kasi this year medyo mala, maaga kami maubos ang calendar kasi sabi ng China, ah, palaging baha, ganun. Minsan yung papel nila nauubos, kailangan maaga lang kami mag-order. So, thank you. Yan lang ang tinuturo ko sa inyo. Huwag kayo, mga ma, yun na ako doktor, hindi ako doktor, ha, tinuturo lang kayo. I'm sharing kasi minsan nagte-text sa akin, hindi ka naman doktor, hindi ka naman albularyo, hindi ka naman ano, no?
Hindi po ha, sharing, sharing lang ha. Baka kala niyo si Tita Maxie, doktor. Hindi po. Nagtuturo lang ang alam ko. Pag nagshe-sharing ka, gaganda buhay mo. Kung may problema ka, one day, <clears throat> solve agad. Yan po, ha. Salamat po, ha. Thank you for sharing. Salamat ako, marami na YouTube ko. Sobrang, sobrang milyon na nanonood sa akin. And TikTok, YouTube. Salamat po, ha. Sana uh, okay kayo sa akin. Palagi kayo nagsusubscribe, like, and heart sa YouTube ko, sa TikTok ko. Sa supporting sa amin, thank you. Ang papasalamat ko, yun alam ko, tuturuan ko kayo. Okay? Salamat po. Thank you, thank you.